Nagpadala na ng barko ang Philippine Coast Guard para magpatrolya sa Benham Rise sa loob ng 2 linggo. Ito'y makaraang mamataan sa nabanggit na karagatan ang ilang barko ng China noong nakalipas na linggo na umano'y nagsasagawa ng kakaibang aktibidad. Ipinag-utos ni PCG Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan ang pagbiyahe ng BRP Gabriela Silang para sa 2 linggong misyon sa Batanes at Benham Rise simula ngayong araw. Ang nabanggit na barko ay magpapatrolya sa karagatang sakop ng silangang bahagi ng Pilipinas para magsagawa ng maritime domain awareness. Paigtingin ang presensya ng Coast Guard sa Northern Luzon at i-monitor ang hanap buhay ng mga lokal na mangisda. Samantala, ang mga air asset ng Philippine Coast Guard Aviation Force ay naka-standby para sa posibleng augmentation na lalong-lalo na sa aerial surveillance. Para sa MBC TV Network News, ito si Boy Gonzales. Sama-sama tayo, Pilipino.